Oh, what's up guys? So nagbabalik nga kami. So andito nga pala kami ngayon kay Mami. Kasi may iuutos nga pala sa amin si Mami. Dahil nasa work nga siya, then umatras nga pala kami dahil mayroong truck. Yan na nga pala si Mami. After ibigay ni Mami yung pera, syempre pumunta na kami ng SM. Dito lang yan sa Valenzuela. Yan. Pinabayaan ko nga siyang umakyat, naiinis siya siguro na sa likuran namin. Then nagpakarga na nga yung anak ko at nandito na kami sa loob. After nga pala namin din magpa-cash in, eh dumiretso nga pala kami sa World of Fun. Kaso wala sa mood yung anak ko, ayaw sumakay ng mga kakar. Di ko ba alam sa bata na yan, paiba-iba yung mood parang ako. Nag-basketball nga pala kami kaso nag-enjoy si daddy, hindi si baby.
At yun, pauwi na nga kami ni Matmat dahil tinotopak siya. Hi ka! So yun, wala sa mood yung anak ko mag-SM. Kaya uwi na tayo, ha?
Yun, bumaba na nga pala kami sa second floor. After nyan, lumabas na rin kami. Yan. Dumiretso nga pala kami sa motor kung saan namin pinaradaan. So yun lamang, salamat nga pala sa mga nanonood at sa mga chismosa na nagbibigay ng oras sa amin. Paalam!